So what's up mga beshi? Medyo matagal-tagal na rin mula nang mag-upload tayo. Kaya ito po yung pambungad natin ngayon. Pag-uusapan natin ang mga trending audios na ginagamit sa social media ngayon. At ito nga po mga beshi, previously and until now naman ay talagang trending ang ilang mga audios, kaya karamihan sa mga kagaya nating mga content creators ay gumamit ng mga audio na ito as background music sa kanilang mga videos. At talaga nga naman yung mga videos nila ay nagkaroon ng maraming views, yung iba nag-millions pa nga. Kaya lang mga beshi, ito po yung sinasabi ko. Hindi tayo makakasigurado na kapag gumamit po tayo ng song or ng audio as background music sa mga videos natin, ay hindi na tayo magkakaroon ng problema. Isa po yan sa kakaharapin natin ay ito nga pong copyright issue. Kung muted ang video mo at may option ka na palitan yan, well good. Paano kung wala? Eh di, masasayang lang yung video mo, wala kang ibang choice kundi i-delete yan. Dahil kung hindi, ay magkakaroon ka nga naman ng violation. Kung ikaw naman po ang original na may-ari ng audio or ng song at ginamit po yan ng mga creators, malalaman at malalaman mo, lalo na kung magva-viral yung video na ginamitan ng song mo, di ba? Mas mahigpit na ngayon. Kagaya na lamang po nitong isang trending na song mga beshi na pinag-uusapan ngayon, walang iba kundi ang Selos na kinanta po ni Miss Shaira. Sino naman po si Miss Shaira? Actually, siya po yung tinaguriang the newest internet sensation, Bangsamoro pop singer. Nakilala po siya dahil dito po sa Selos. Ang ganda nga naman kasi nito. Kapag pinapatugtog mo or papakinggan mo, mapapasayaw ka talaga. Kaya lang mga beshi, sad to say, tinanggal na po ito ngayon sa online streaming platforms noong March 19. Bagong-bago pa yan. Dahil nga po sa copyright issue. Copyright claims mula sa Australian singer-songwriter na si Miss Lenka na kumanta po ng Trouble is a Friend. So ano naman po ang kinalaman ni Miss Lenka sa Selos na song ni Miss Shaira? Ganito po yan kasi mga beshi, kapag papakinggan mo mabuti yung Selos song, same pala sila ng melody ng Trouble is a Friend na kinanta ni Miss Lenka way back 2008 yata lumabas po itong Trouble is a Friend. Anyway mga beshi, inaayos na rin naman po ito ng agency ni Miss Shaira at sila na rin po ang kusang nag-remove sa online streaming platforms habang nasa proseso po sila ng pag-clarify sa legality of the publication ng mismong song. At in contact na rin po ang team nila sa team ni Miss Lenka. Nire-request na gawing official cover po ang Selos. Yan, and hopefully, mapagbigyan sila. Dahil ang ganda nga naman po kasi ng Selos song. So yun lamang po mga beshi, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po para ma-update kayo sa mga future chika natin dito sa YouTube. That's it! Bye!